Sa ginanap na flag raising ceremony ngayong Lunes, December 9, ipinagmalaki ng Bayan ng Pugo ang kanilang mga bagong pagkilalang natanggap, kabilang na ang kanilang husay sa Financial Excellence. Sa lahat ng 5th class municipalities sa buong Region 1, ang bayan hinirang bilang top 3 base sa tala ng locally sourced revenue sa kabuuang current operating income ng taong 2023. Patunay ng pagyabong ng bayan dahil sa mga negosyo at iba pa. Tinanghal din ang Pugo bilang top 4 sa may pinakamataas na average taxable assessed value mula taong 2021 hanggang 2023 at top 5 naman sa collection efficiency ng locally sourced revenues noong 2023. Sa kabila ng pagiging isang 5th class municipality, nagpakita ng dedikasyon ang Pugo sa pagsusulong ng financial excellence. Patuloy namang nangangako si Mayor Kurt Walter Martin na magpapatuloy ang mga programa at proyekto para sa bayan para na rin sa mas ikauunlad pa ng buhay ng bawat residente. Samantala, masaya ring ipinagdiwang ng bayan ang pagtatapos ng National Children's Month. Tampok sa makulay na selebrasyon ang pagpapamalas ng talento ng mga mag-aaral mula sa iba't ibang daycare centers ng bayan. Sa harap ng kanilang mga guro at magulang, nagpakitang gilas ang mga bata sa iba't ibang pagtatanghal. Sa naging mensahe ng alkalde, binigyang diin niya ang kahalagahan ng pagkakaisa na dapat matutunan ng mga kabataan. Bukod sa mga pagtatanghal, nagbigay ng libreng dental services at dental hygiene kits ang Philippine Dental Association Incorporated La Union Chapter. Nagbigay saya rin sa naturang selebrasyon ang mga palarong inihanda ng mga guro at iba pang kawani ng Municipal Social Welfare and Development Office. Valerie Dismaya para sa Luzon Headlines.